Uunlad ang bayan kapag walang mga buaya sa ating paligid. Uunlad ang bayan kung ang mga buaya hindi masyadong kumakain. Uunlad ang bayan kung ang mga buaya sana ay itigil nila ang kanilang mga ginagawa. Uunlad ang bayan kung ang mga buaya ay hulihin dito sa ating bansa. Sila ang purisyo sa ating bansa. Kawawa ang mga taong bayan. Alam ng mga taong bayan ng ginagawa ng mga buaya. Alam ng mga taong bayan, kaya lang hindi sumisigaw mga taong bayan dahil natatakot sila. Alam naman natin ngayong panahon, kapag tayo ay sumisigaw na ang mga buaya dapat ay tanggalin, sila pa ang nagagalit.